Center-based institutions kasama rin sa tinutulungan ng PCSO. Narito ang special report.
Bukod sa pagbibigay ng medical assistance sa mga nangangailangan, tumutulong rin ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa mga center-based institution na nagkakalinga ng mga bata o kahit matanda. Ayon kay Jerusa Arnante Homo, Division Chief ng Charity Assistance Department ng PCSO, sila ay nagbibigay ng pagkain at vitamins sa kanilang partner agencies sa ilalim ng programang Institutional Partnership Program o IPP. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
So ito po yung kung sila ay may kalusugan, may problema sa kalusugan, then they can be provided.
Yes po.
Pwede kami mag-augment doon sa food nila para hindi naman sila kumbaga ay tipid na tipid, may pantulong si PCSO doon.
Opo. Yes. Mm, mm.
Especially kung kailangan nila ng mga nutritional, ano, yung mga what do you call this, matugunan yung kalusugan na.
Yun nga po. Mhm.
At mula sa PCSO, yan ang report na hindi umuurong sa pagtulong. Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.